Walang dumalo sa ating pagdinig.
Tingnan nyo, ang mga kababayan, hindi sila dumalo sa pagpapatawag ni Senator Imee at ni Senator Bato.
Hindi nila dininig ang pulso ng bayan. Paano tayo uusad kung mismo mga dapat magpaliwanag ay nagtatago sa dilim?
Itong mga umaresto kay PRRD.
Paano natin mapapanagot ang mga ayaw sumagot?
Kaya makikita mo talaga yung taong
Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga sabpina na hinanda ko na.
nagsasabi ng tunay o totoo sa kanilang serbisyo o kasinungalingan.
Kailangan kasi pirmahan ng lahat ito ng ating Senate President Chiz Escudero.
Makikita nyo talaga dito.
Kailangan pirmahan ng lahat ito pagkat absent silang lahat ngayon. Kung kaya ng isang matanda na may sakit na harapin ang walang respetong pag-aaresto, bakit ang mga duwag na ito ay wala sa ating harapan? Nako, magalit na kayo sa akin, pero hindi ba kaduwagan ang hindi sumagot? Sadyang naging duwag na nga ba ang mga Pilipino? Hindi ako papayag. Hindi rin papayag.